Aakyatin namin yung Mount Baloy for three nights and uh, four days. Mostly kasi sa mga kasama ko dito, um, first time naming magkakilala. Kaya yun, nag uh, kwento-kwentuhan, tapos naisip namin na ipasok si Ma'am, si Ma'am Risa sa, ano, sa bag.
Dire, dire, agyo, dire, agyo. Dire, agyo.
Sa health, syempre physically, um, doon matitest yung, ano, yung katawan mo to endure the pain. Saka socials po kasi yun, madami akong nakakilala na mga naging friends din hanggang ngayon. Ang motto ko po is YOLO, you only live once. Kaya gaining uh, memories that uh, um, will be a part of your ano, existence, kumbaga, habang nabubuhay. Gawin nyo yung mga bagay na talagang ang macha-challenge kayo at kung mapagod kayo, go lang. And syempre, choose your, your friends uh, ano, wisely. Kasi sila yung nag-encourage sa'yo na maakyat mo yung certain na bundok eh. Pag yung mga kasama mo, ini-encourage ka talaga, yun. Wala talagang imposible. Continue to pursue your dreams. Ika pa nga. <laughs>